Sa akin, November seven.
Oh my! So ate, nahula mo yung aking birthday. Ikaw ang kauna-unahang nakakuha ng flowers. Park dahil may bibili nga pala ako. Pero naisip ko rin na mag-vlog na lang kaya ako dito dahil may bibili naman ako dito, kaya isasabay ko na rin ang vlog ko dito. Ayun, abangan nyo nga pala to. Sino makahula ng birthday ko ay bibigyan ko ng flowers. Yan. November seven. Ay, ba't ko nga pala sinabi? Nakita na ako, so lalapitan ko na nga sila. Ate, kuya, busy po ba kayo? Ito po, may challenge po ako sa inyo. Pag nahulaan nyo lang po yung birthday ko, sa inyo na po itong flowers na to.
Nanguhula pa lang person today.
Hindi, malay nyo, ma ano, mahulaan nyo.
Kahit po isa-isahin yung month, ganon.
Ano, isang hula lang, gano'n. Kunyari, um, December three, mga gano'n. Ayun lang, yun lang naman, di, ko, di kasama yung taon.
Oo nga kuya, wala bang clue?
Sige, ito, kukuluhan ko kayo. November. Ano? Ano ang hula nyo?
nineteen.
Mali.
twenty.
Mali. Mali. Ikaw yung ate.
Ge, humula kayo! November. November ano? ten?
November ano po?
ten.
Mali. Ikaw ate.
ten, ten.
Mali. Ito po sasabihin ko, November seven.
Ay, puta!
November seven po birthday ko. Ayun.
Ulit kuya.
<laughs> Ayun, so mapapanood nyo na ito sa vlog ko eh. Hulaan nyo ang aking birthday, sa inyo na po itong flowers na to. Ayan. Ano po ang hula nyo?
Ano, sa akin, November seven.
Oh my! So ate, nahula mo yung aking birthday. Ikaw ang kauna-unahang nakakuha ng flowers. Ayan! Promise, ikaw ate. Oh yes! Ayan. So si ate oh, nakakuha ng flowers dahil nahulaan niya aking birthday. Ayun, apir tayo ate. Ayun, galing na ate. May nakita na ako, so lalapitan na nga natin sila. Ayun sila yo. Ayun, lalapitan natin sila. Mga ate, busy po ba kayo? Pwede po ba kayo i-challenge?
Yung ba si Lorraine?
Ano po? Ito po yung challenge ko sa inyo. Pag nahulaan nyo lang po yung birthday ko, sa inyo na po itong flowers na to.
Uy, hulaan mo na Lorraine. Eh, hindi po.
Month and day lang naman po eh.
Pa?
Month and day lang. Kahit di na...
Month and day lang daw, month and day.
Ano? Oh. Ano po ang birthday ko?
Bigyan niyo niyo ako. Bigyan niyo ako mamimili ako.
Okay, month and day lang po.
March na naisip ko.
Sige.
March thirty po.
Mali. Ikaw ate. Mali mo, ikaw na.
Ah, ikaw na.
Mali mo, ikaw na makakuha na to.
Ano po? September two.
Mali. Ikaw ate. Sige, mali mo. Su, su, mali mo lang, matsambahan mo. May nakachamba na kasi ng una. Oo, may nakachamba na.
February two.
Mali. Ito, sasabihin ko na sa inyo, November seven po ang aking birthday. Sa inyo na po ito. Pwede ko ba si Kuya? Pag nawala ni Kuya, pwede ibigay ko.
Month po.
Month and day lang po.
Wala pong
Ay, meron naman clue. Bibigyan ko kayo ng clue. Sige. Bibigyan ko clue. Um, ano po, month eh, November po.
November.
Opo. Ano po, November? November.
Wala na.
Oh, month and day lang naman. Bali, hulaan nyo na lang. Day. Hindi nakasama year.
Isang hula lang po.
Oo, oh, yun lang. Isang hula lang. Malay nyo, machamba nyo kasi may mga nakachamba na kanina.
nineteen po.
Mali. Ikaw ate. Ito na ang pag-asa mo ate. Mali mo. <laughs> Yeah, wala. Mali po. Bali, birthday ko po November seven. Sa vlog ko dahil pag-umpisa pa lang, sinabi ko na birthday ko. Yan, maraming salamat po. Yeah, bye-bye. Ito, month and day lang po sa inyo na flowers na to. Opo. Pero bibigyan, yeah, opo. Pero bibigyan ko yung clue. November po. Oh, bali day na lang po wala ako.
Ano ba?
Oh, isang day po.
One.
Ha, ano kuya sinabi niya? Para sa iyo kuya, ito sa inyo na to. Dahil nahulaan mo seven, November seven. Yes kuya. Ayan, sa inyo na. Thank you kuya. Kuya, ano pangalan niyo? Yuri. Hi Clarence. Ayun. Thank you Clarence. Yun, bye-bye po. Hindi ko na nga pala yung dalawang clue sa huling sumagot dahil inabot na nga pala ako ng gabi dito sa Freedom Park, and shout out ulit sa inyo. Yan. Shout out kay Gian Mandapat, John Ray Valenzuela, Jed Bautista, at kay Christine May. Ayan, shout out pala sa kanilang apat. Shout out nga pala sa mga nakakuha ng flowers sa nakahula ng birthday ko. Bali sila nga pala si Risa and Clarence, and shout out sa inyong dalawa. Mag-iingat kayo palagi. Ayun.